Hello, magandang hapon sa inyong lahat mga lalabs, mga vayots, mega love shoutout. Magandang uh, hapon na uh, Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko Dabawenyo sa Davao Region, maayong hapon sa inyong tanan. At sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world, hello, magandang araw po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So yung topic natin ngayon mga lalabs, mga vayots ay ito. Sa kaliwat kanang paninira ng mga uh, putragis na mga dilawang tanso, ang uh, mga tanso na loyalista, at itong mga dilawang pink C P P na nagsama ang dalawang mga putang ina, ay uh, paninira kay V P Sara na pumunta daw si V P Sara sa Germany kahit may bagyo para lang daw manood ng concert ni Taylor Swift dahil meron ngang isang bakla doon na nasobran yata sa paglunok ng mga tamod ng mga lalaking German doon na uh, sinasabi niya nagpapakalat siya ng mga video na yun nga, ando, pumunta daw doon si V P Sara sa Germany para sa concert ni Taylor Swift. Hoy, mga putragis kayo. Huwag ninyong igaya si V P Sara kay Bongbong Marcos na may dalawang beses tumakas sa Pilipinas, lumustay sa pera ng taong bayan na hindi nagpapaalam. Una yung uh, twenty twenty-two, September din yon. Nanood siya ng uh, F one racing sa Singapore, tumakas pa, hindi nagpaalam. three hundred to five hundred thousand pesos kada ticket. Nabuking yon dahil si Thinking Pinoy, sila si Gloria Arroyo, uh, sino pa? Tonying, nagpo, na nasa picture sa Pinos ni Thinking Pinoy, doon sa F one na yon. So pag uwi doon ni, nila ni Gloria Arroyo, dahil B F F pa sila, hanggang ngayon man, eh, nagiging uh, P C O secretary si Cheloy Garafil. Pangalawang takas ni Bongbong Marcos, hindi alam ng mga Pilipino, pero nabuking. Nung pumunta siya, sampu ng kanyang mga kasamahang mga patay gutom na mga uh, gabinete niya na mga oligarko. Ganon din sa Singapore. Eh, sa, in, sa, uh, in, uh, saan ba yun? Sa Brunei, dumalo sa kasal ng anak ni Haring Bolkiah. So, wag ninyong igaya si V P Sara kay Bongbong Marcos. Tapos walang ginagawa sa Pilipinas pa concert. Eh, ito pa nga oh. Hinahanap ng mga putang inang mga pink C P P uh, supporters at ng mga tanso, ng mga tanga, ng mga bangag, si V P Sara kung saan nasa Baguio. Samantala, yung First Lady Liza Kokak Araneta Marcos, na isa siyang uh, auxiliary Vice Admiral ng P S G or Philippine Coast Guard, na trabaho lang mag-rescue. Pero hindi nila hinanap yung uh, Yung First Lady na Vice Admiral na butod, na palaka, na dapat trabaho niyang mag-swimming-swimming doon sa ano, maraming uh, basura sa baha, na may mga tae doon ng iba't ibang ha, klase ng hayop pati tao. Uh, hayop din naman ang tao. Wala. Si V P Sara ang hinahanap ng mga putang ina. O si, si Liza, may sa inyo na mga tanso, mga Marcos supporters, may malasakit ba? Wala. Bakit? Yung post niya sa kanyang Facebook account since Lunes pa. Yung mga magaganda nilang gown, party nila doon doon sa Marriott Hotel. Yun, yung nakapost. Wala man, wala man lang post si Liza Marcos. Yung mga tauhan niya dyan sa kanyang Facebook account na nakikidalamhati sa mga ano, uh, sa mga Pilipino na apektad, na apektuhan ng bahang, uh, ng baha dahil sa Bagyong Carina. Wala. Walang malasakit si Liza Marcos sa mga Pilipino. Tama nga si Percy Lapid, sino kayo? Para sa kanya. O dito pa nga eh. Sila Coach Jared. Ewan ko kung si Mike Abe kasama ba doon sa two thousand na guest nung SONA nung nakaraang linggo Lunes na lumamon sa twenty million na budget sa SONA ni Marcos Junior Eh, kasali ba si Mike Abe doon? Oh, wala nga sila Coach Jared, si Sangkay Janjan, si G D B, Mac Humpak, si Top one, sino pa? Models of Manila at iba pang mga vloggers. Lalo na yung mga uh, Kampon Laping, si Biyahe ni Koy. Andun ba kayo? Inimbitahan ba kayo sa SONA ni Bongbong Marcos? Di ba parang wala? Hindi kayo kilala ni Liza. Isa lang kaya kayong bayarang aso na magtanggol sa kanya dahil kayo din mga mukhang pera. O Niño Barzaga. Andoon ba sa SONA? Wala. O, sino yung andun? Yung si, yung si, uh, hindi Biyahe ni Koy, si, si Bustoyo. Yun yung andon. Pero yung mula nung, gaya na Coach Jared, G D B, mga ano yan, mga loyalista kuno sila. Ngak-ngak sila bago pa yung eleksyon, hanggang nag-eleksyon, hanggang ngayon. Pero hindi man lang maimbitahan ng Malacanang. O yung si, sino pa dati, si Joshua Corpus. Andun ba? Sa SONA sa ano? Sa, saan ba ito? Kongreso? Wala. Siguro. Yun natin. So ito, si V P Sara, pinalabas nila na pumunta ng Germany para manood concert. So ito, naglabas ng picture na nakipag-meeting pala si V P Sara sa mga maisog ano doon, um, group no sa Germany. Hindi siya pumunta ng concert, walang picture. So ayun dito sa S M N I post.
Mga three hours ago to. Sabi dito, People's Vice President. Tuwang-tuwa ang ilang Filipino community leaders sa Europe ng personal nilang makadaupang palad kamakailan. Uh, sa Munich, Germany, si Vice President Sara Duterte. So, nasa Munich siguro area, yung lugar siguro ng nanay niya, taga Munich siguro yon. Kasi yon ang pagbasa dito eh, kasi may auntie ako na nakapag-asawa ng German. So, hindi yun Munich or Munich, Munich. Oh. So, taga doon siguro, kaya nakapunta si V P Sara kasi ang laki ng Germany din. So, sabi dito, personal mismo na inasikaso ni V P Sara ang mga kababayan dumalaw sa kanya. Uh, naikumpara naman ni V P Sara kay Pangulong Bongbong Marcos ang mga Pinoy na nandoon sa pagtitipon. Uh, aniya mahigit ang, uh, mahigpit ang Philippine Security Group ni Pangulong uh, Bongbong Marcos nang makailang bisis itong magpunta sa Europe, dahilan kaya kakaunti lang ang nakakalapit doon kay Bongbong Marcos. Malaking kaibahan raw kay V P Sara na sinasabayan pa mismo sa hapagkainan ang mga Pinoy abroad. So ang nagbalita dito ay si Dindo Perez ng S M N I Europe. Oh, so yun. O, andito yung mga picture ni V P Sara. Kasama yung mga ano doon, Filipino community. O, ayan, V P Sara. O. Saan si Taylor Swift dan? Kasi yun ang gusto lang i-portrait na si V P Sara nag-happy-happy habang sa Pilipinas binabaha. At yung bakla na yon na nagpakalat, na lumunok ng mga tamod ng German doon, ng mga German, eh, saan ito? So yun, sila. So malinaw. O, pakalat nila na si V P Sara daw, ayan o. Um, wearing Taylor Swift t-shirt merchandise. Ano to ni A J Ignacio na nasa Germany. Um. Ayan yung pinapakalat nila. Um. Sabi nito A J Ignacio, andun nga daw sa Germany si V P Sara para dumalo ng concert. So, tingnan mo kasinungaling ng mga putang ina. At sinasabi pa nitong A J Ignacio na hindi daw yan ginawa ni Leni Robredo na umalis. Na kahit alam niyang may bagyo, hello. Baka nung time na yun na pumunta, nung twenty sixteen, na nagpumunta ng uh, Amerika si Leni Robredo, A J Ignacio, tsupa ka ng tsupa siguro, kaliwat kanan sa mga burat ng mga German dyan. Kaya hindi mo alam na si Leni Robredo, oh, ito, balita ito ng, uh, ano ba ito? Mm, Pili, ah, hindi, hindi ito Inquirer. Ah, <clears throat> ito siya, oh. Andiyan na, may balita to. Philippine Star, ayun. So, hinahanap si Leni dito. Where is, B, uh, where is Leni? V P Defense U S Vacation. twenty sixteen to. Oh, December twenty-seven, twenty sixteen. Alas dose ng tanghali, ng tanghaling tapat. Oh. As an off-season typhoon uh, pummeled her home region. Oh. Yung bagyong Nina na nananalasa that time sa Bicol. Alam ni Leni yun. Si V P Sara naman umalis, hindi pa naman yun talaga naglandfall ang ano eh. So yun. It's difficult, uh, difficult to book earlier flight home. With Nina hitting Bicol, Robredo says U S trips timing unfortunate. Oh. So paano masabi ni A J Ignacio na ne, uh, ito sabi niya, Leni never did that. Dahil that time siguro pati mata nitong uh, A J Ignacio ay napisikan ng tamod ng German, kaya hindi niya alam na si Leni Robredo, hindi niya siguro nakita na si Leni Robredo ay kahit may bagyo sa kanyang lugar, umalis. Mm. Tapos ngayon si V P Sara, hahanapin ninyo. O ikumpara pa ninyo kay Leni, hello. Bago ninyo ikumpara si V P Sara kay Leni Robredo, siguraduhin ninyo na si Leni Robredo ay hindi din niya yan ginawa. At hindi din ginawa ni Bongbong Marcos. Although, hindi walang, walang uh, tawag dito, walang uh, bagyo nung umalis si Bongbong Marcos, tumakas papuntang Singapore, nanood ng F one at saka doon sa uh, Brunei. Pero may bagyo na pumunta si Bongbong Marcos kahit alam niya na may bagyo, paalis nga siya doon eh. Naglandfall na ang bagyo doon sa kanila sa Batac, sa Ilocos, at saka yung sa, uh, sa Paoay, oh, na naglumulutang din ang mga Ilocano doon. Saan si Bongbong Marcos? Pumunta ng Malaysia. Last year yun. Oy, last year o basta itong taon na to? I-research ko ha. Pumunta ng Malaysia. At pag-uwi niya galing Malaysia ng three or four days nila doon, na nakipag-meeting doon sa hari daw ng uh, Malaysia, diretso siya nga sa, sa Cebu dahil mayroon na naman doon inauguration, may ribbon cutting doon. So sa kapan niya, pinuntahan yung Ilocos. So hindi niya priority talaga kahit kababayan niya, hindi niya priority. Ginagamit lang niya yung Ilocano, mga Ilocano dahil sa tatay niya, ginagamit din yung mga Duterte. Ngayon natuldukan ang uh, karakas ni Bongbong Marcos na talagang walang malasakit. Kaya kayo mga putang ina ninyo, mga putragis kayo na nagpapakalat uh, kayo ng fake news regarding V P Sara na nanood ng concert ni uh, Taylor, Taylor Swift. Ito lang masabi ko sa inyo, mga iho di puta kayo.
Yung mga taong dinidipindihan ninyo, yun yung totoo na walang malasakit. Tatakas-takas pa. Gaga, Bongbong Marcos gagamit pa ng pera ng taong bayan. Lilibrehin ang lahat ng mga patay gutom ng mga gabineting mga mayayaman. Pera ng taong bayan. Kakahiya kayo.